Limang mindset hack para sa matagumpay na negosyante. Ikaw yung nakapagsimula na ng negosyo pero wala nagpapayo sa'yo kung ano ba yung mga tamang mindset na dapat meron ka pag nag-uumpisa ka ng negosyo. Tapusin mo ang video na to, baka ito yung mindset na hindi mo pa alam na kailangan ng isang nagnenegosyo. Kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Ruben Dela Vega na meron ng four years experience sa pagnenegosyo at ngayon ay isa ng negosyanteng content creator. Bali, wag na nating patagalin. Isang mindset hack sa matagumpay na negosyante ay embrace problem solving. Sa pagbiyahe natin sa buhay ng pagiging negosyante, marami tayong problemang isosolve. Kaya nga kailangan natin i-embrace ang problem solving eh. At kasama na dito yung mga small tasks na poproblemahin natin. Alam natin sa pag-uumpisa ng negosyo na tayong lahat ang gagawa ng mga trabaho sa negosyo. Magiging stockman, delivery boy, taga-order, taga-benta, basta lahat ng trabaho sa pag-uumpisa ng negosyo, gagawin natin yan. Ang problema dito, nakakalimutan na natin mag-delegate ng small task sa iba. Hindi naman po pwede na habang buhay na tayo lang ang gagawa ng lahat ng trabaho. Kailangan mag-hire tayo ng tao at matuto tayong i-delegate yung mga task na yon, yung mga small problem na yon sa ibang tao. For example, yung mga repetitive task o yung paulit-ulit na lang na madaling gawin, mga problemang madali namang isolve, kailangan na natin ma-delegate sa iba yon o sa kukunin nating mga tao, mga kasama sa negosyo. Kasi bilang negosyante na taga-problem solve, meron tayong mas malaking problemang dapat ayusin at yun yung direksyon kung saan papunta ang ating negosyo. Hindi pwedeng lagi na lang tayong tumutok sa mga small problem. Kailangan bilang negosyante, ang isolve nating problema ay yung problemang tayo mismo lang na may-ari ang pwedeng mag-solve. Kaya kailangan nating matutunan na i-delegate yung mga small task, small problem. Kung nasa negosyo ka ngayon na ikaw pa rin ang gumagawa ng lahat, matuto ka na i-delegate yung small problem na sa ibang tao, sa mga kasama mo sa negosyo mo, at tumingin tayo dun sa bigger problem na tayo lang yung pwedeng mag-solve. Okay, next. Isang mindset hack sa matagumpay na negosyante ay invest sa iyong sarili. Masaya ka ngayon kasi yung inumpisahan mong negosyo, napagana mo na. Ang problema dyan, na-stuck ka na na hindi ka nag-aaral o nag-i-invest sa sarili mo. Hindi dahil napagana na natin ang negosyong naisip natin eh, titigil na tayo na matuto at mag-aral. Pag hindi natin ginawa na mag-aral, may stuck na tayo dyan sa kung ano lang yung alam natin, hindi na tayo mag-i-improve, hindi lalaki ang ating negosyo. Dapat mong ma-realize na kailangan mong mag-aral at ito yung sa pamamagitan ng kailangan mong magbasa ng mga libro. Sa pagbabasa ng libro, marami tayong matututunan.
Kung iisipin nyo, ang mga nagsulat ng mga libro, yung mga business books na kailangan natin, sila yung mga tao na nag-aral ng ten years, naging expert dun sa bagay na yon at gusto nilang i-share yung mga wisdom na natutunan nila, isinusulat nila ito sa isang libro para maipasa ang kanilang karunungan sa next generation. Kaya maswerte tayo na may mga librong available na na ten years o buong experience, buong buhay ng mga author nito, isinulat nila to, yung mga wisdom nila dito sa libro na to para maibahagi sa atin. Malaking bagay na mabasa natin to sa loob lamang ng isang buwan. Makukuha na natin yung buong knowledge nila sa isang libro. Kung isipin natin itong mga librong available ngayon sa atin, sinulat ito ng mga authors na nagpakadalubhasa sila doon sa industriya nila at sinulat nila to sa libro para maipasa sa atin na next generation. Napakaswerte natin kasi yung talin nila, nilagay nila sa isang libro. Pag nabasa natin to, makukuha kagad natin yung mga experience nila sa pamamagitan lang ng pagbabasa ng libro at mai apply kaagad natin to sa ating buhay. Kaya bilang negosyante, ugaliin nating magbasa ng libro. At meron pa pala, isang part na ng pag-i-invest sa iyong sarili ay itong ginagawa natin ngayon, ang paggawa ng sariling content o ng original content. Sa panahon ngayon, ang kailangan natin bilang mga negosyante ay marunong na tayong gumawa ng sarili nating content. Kung papansinin nyo, yung mga kilalang tao din ay nagsisipag-umpisa na sila na lumabas sa social media o sa mga contents. Part na ng pag-i-invest natin sa ating sarili bilang mga negosyante ang matutong mag-content. Kaya practicein mo na kung paano makakapaggawa ng content dahil nasa content creation na ang labanan ngayon sa mga negosyo. Sa paggawa ng content, ah, magkakaroon ng edge dyan sa mga competitor mo. Lagi ko napapansin na maraming negosyo ang nagrereklamo dahil lahat na lang ng paninda nila ay ginagaya ng mga competitor nila. Kung lahat na lang ng itinitinda mo ay ginagaya nila, siguro pag nag-content ka, mahihirapan silang gayahin dahil hindi sila nanonood ng mga videos na kagaya nito eh. Kaya ngayon, dahil napanood mo to, umpisahan mo nang gumawa ng original content para dyan sa business mo. Okay, next. Isang mindset hack sa matagumpay na negosyante ay never compare yourself. Sa buhay natin, bilang tao, nakakaramdam tayo na lagi tayong inferior sa ibang tao. At nakukuha lang natin to dahil kinukumpara natin yung ating sarili sa ibang tao. Kung iisipin mo, iba-iba naman lahat ng tao eh. Iba-iba ang edad, iba-iba ang gender, iba-iba kung saan pamilya tayong pinanganak, iba-iba din yung mga environment na kinalakihan natin. Kaya magkakaiba tayo. Sa isang bagay lang tayo nagkakapantay-pantay. At yun yung pare-parehas tayong may twenty-four hours every day. Nasa sayo kung paano mo gagamitin yung oras mo sa tamang bagay para makatulong pa sa atin para umunlad tayo. Kaya ikaw, kung nakakaramdam ka lagi na kino-compare mo yung sarili mo, itigil mo na yan. Merong best way na i-compare natin yung ating sarili at ikukumpara lang natin lagi yung ating sarili sa ating sarili din, na kailangan from previous na kung sino man tayo ay everyday nag-i-improve dapat tayo. Lagi natin i-self-check kung nagiging stagnant na ba tayo, kung hindi na tayo nag-grow, kung wala tayong ginagawa para magbago. At pag napansin natin yung dapat may gawin tayo na iba para mag-grow tayo. Kung hindi mo nagugustuhan yung sitwasyon mo ngayon, kailangan may gawin ka. Huwag mo lang basta ikumpara yung sarili mo sa ibang tao. Lagi mong titignan yung sarili mo, ikukumpara mo kung meron ka bang ginagawang maganda o tama para sa buhay mo. Sa lagi mong isipin, huwag mo ikukumpara ang sarili mo sa ibang tao at lagi mong ikukumpara lang ang sarili mo sa'yo. Okay, next. Isang mindset hack sa matagumpay na negosyante ay consistency. Diyan sa negosyong napagana mo, masaya ka kasi napagana mo yan. Ang problema, dahil isa kang negosyanteng nag-uumpisa at may napagana kang negosyo, malikot ang utak mo. Gusto mo kagad mag-iba, gusto mo kagad magdagdag, ang daming nasa isip mo dahil syempre may napagana ka na negosyo eh. Ang pakiramdam niya, masarap magdagdag dahil alam mo mapapagana mo din. Dahil nagkaroon ka na ng tong feeling of accomplishment na akala mo, pag nagdagdag ka, magiging okay. Ang problema dyan, sa pag-iisip mo na yan na lagi magdadagdag ng negosyo o produkto, para ka lagi nag-i-start dyan ng level one. Isipin mo, pag nagdagdag ka ng bagay na wala kang kalam-alam, mag-i-start ka na naman yan sa level one eh. So yung hirap na nangyari nung napagana mo yung negosyong meron ka ngayon, pag naggawa ka na naman ng bago, ganong hirap na naman ang dadanasin mo. At ang problema dito, mahati yung attention mo. Isipin mo na lang may dalawang rabbit sa harap mo. Gusto mo parehas hulihin yung dalawang rabbit na yon. At ang ending ng ginagawa mo, mapapagod ka lang at di mo mahuhuli parehas yung rabbit na yon. Ang ibig sabihin natin dito, kung gusto natin magtagumpay, mag-focus lang tayo sa isa at maging consistent dito. Paano natin malalaman kung magdadagdag na tayo? Hanggat may room for improvement, hanggat may room for lalaki, mag-i-improve, gaganda yung negosyo natin, huwag tayong tumigil na palakihin to. Pag na-reach na natin yung pinaka-peak na target na pwede natin maabot doon sa negosyo natin, tsaka tayo magdagdag ng bago. Pero kung hanggat hindi natin na-achieve yung pinaka-peak ng business natin, hanggat alam natin na may kakayanan pa tong lumaki, wag na wag tayo magdadagdag. Dahil imbis na mapalaki mo yan, parehas pang mawawala sa'yo yung dalawang gagawin mong negosyo. At dahil yun sa lack of consistency. Okay, next. Isang mindset hack sa matagumpay na negosyante ay being grateful.
Lahat ng meron ka ngayon, yung negosyong meron ka ngayon, lahat yan pinagdadasal mo lang yan dati. Kaya dapat maging grateful tayo sa mga bagay na meron tayo ngayon. Kung hindi tayo magiging grateful, lagi na lang ang feeling natin yan na stress tayo. Lagi na lang ang feeling natin yan na hindi natin naaabot yung pangarap natin. Dahil yun, hindi tayo nakatingin kung ano yung meron na tayo. Lagi nating tatandaan na maging grateful tayo na isipin mo yung mga bagay na meron ka ngayon. Dati pinagdadasal mo lang yan, ngayon nasa iyo na. Pag nagkaroon tayo ng ganong thinking, ng ganong mindset na lagi tayong grateful, naniniwala ako na mas lalo ka pang ibe-bless ng nasa itaas. Kasi marunong kang magpasalamat kung ano yung mga natatanggap mo. Di ba nga may kasabihan na count your blessings? Kaya ikaw, kung nasa sitwasyon ka ngayon na napagana mo yung negosyo na yan, na meron kang negosyo ngayon, dapat magpasalamat ka na meron ka na niyan. At sure ako, darating yung araw, ibe-bless ka lalo at palakihin ng nasa itaas yung negosyo mo. Ginagawa nga pala natin tong mga gantong video para sa mga startup business owners. Alam nyo naman, ang kalaban natin dito ay yung lugi. Kasi nalugi, nawawala na ng gana. At yun pa rin, ang problema pa natin sa mga small business owner dito sa atin, kulang sila sa mga kaibigan na pwedeng kausapin na palakasin yung loob nila at makipagkwentuhan sa kanila tungkol sa negosyo. Now, ikaw na nanonood ng video na to, alam ko nangangarap ka din makapagsimula ng negosyo mo o gusto mong mapalakas yung negosyo mo. Basta galingan lang natin. At ang mga Pilipinong nasa abroad din na gustong magnegosyo o kung nasaan ka man, kung plano mo magnegosyo, kaya mo yan. Tiwala ka lang sa sarili mo na magagawa mo yan. Basta hindi natin isusuko yung pangarap nating makapagnegosyo, panigurado, makakagawa ka din ng isang successful na negosyo. At kung umabot ka nga pala sa dulo ng video na to, please mag-like at mag-comment ka naman kung ano yung nagustuhan mo o kung ano man yung gusto mong isunod na topic natin. At muli, lagi nating tatandaan na ang pagnenegosyo hindi yan pabilisan. Patagalan niyang umayaw at magsawa. At ang mainip, talo.